Mabilis na lumipas ang natitirang bahagi ng linggo at bago pa namalayan ni Nadine, naglalakad na siya sa entablado para tanggapin ang kanyang diploma. Ito ay kakaiba. Ginugol niya ang 4 na taon ng kanyang buhay para sa isang piraso ng papel. Hindi lang iyan ang nakakapanlumong bahagi. Bagamat ang tanging naiisip niya habang naglalakad ay ang katotohanang wala ang pamilya niya doon. Lahat ng mga kaklase niya ay nakangiti hanggang tenga. Ngunit hindi niya iyon magawa. Ang tanging naiisip lang niya ay kung gaano niya kagustong nakaupo ang pamilya niya sa mga upuang iyon habang pinapanood siyang naglalakad sa entablado. Napakaraming sakripisyo ang nagawa niya para sa diplomang iyon. Ngunit ngayon ay hindi man lang siya nakaramdam ng saya. Pagkaupo niya ay nakita niya si Nicholas sa crowd. Nakatayo ito, nakangiti at kumakaway sa kanya. Napangiti siya na sandaling iyon. Kahit papaano ay gumaan ang pakiramdam niya. Halos hindi niya nakita si Nicholas buong linggo. At sa totoo lang, hindi niya akalaing makakarating ito. Nag-umpisang magsimula ang seremonya. Ngunit gusto niyang matapos agad ito. Makalipas ang halos isang oras, sa wakas ay natapos din. Lahat ng tao sa paligid ay pumapalakpak. Naghahagis ng mga toga sa ere at gumaan ang pakiramdam niya. Tapos na siya sa pag-aaral ngayon. Pwede na siyang magtrabaho habang buhay. Nakita mo ba kung sino ang nandito? Nakangiting sabi ni Elizabeth habang papalapit sa kanya. Congratulations din sa'yo. Nakangiting sabi ni Nadine. Alam na niya kung ano ang sasabihin nito. Niyakap siya nito habang tumatawa. Sorry, pero seryoso. Dumating talaga si Nicholas Elliot para sa graduation mo. Mas lumapit pa si Elizabeth at bumulong. Sa tingin ko may gusto siya sa'yo, Nadine. Nakatayo sila sa gitna ng maraming tao. Ang mga tao ay nagyayakapan, umiiyak at nagtatawanan habang nagdiriwang. At naisip ni Elizabeth na ito ay isang magandang oras upang pag-usapan ang tungkol sa mga damdamin. Kabaligtaran ng nararamdaman ni Nadine na gusto agad makaalis doon. Elizabeth, pwede bang tigilan mo ang pag-iisip na kung ano-ano? Sabay ikot ng kanyang mga mata. Magkaibigan kami ni Nicholas, kaya nandito siya bilang kaibigan. Nagtaas ng kilay si Elizabeth. Tama. Kaibigan na may mga benepisyo pagkatapos. Nag-init ang mukha ni Nadine. Pinagsisisihan kong sabihin sa'yo ang tungkol sa halik. Nadine, itatanggi mo ba na higit pa siya sa kaibigan?
Oo, kasi hindi. Lasing ako noon at hindi ko alam ang ginagawa ko. Pwede bang itigil na natin ang pag-uusap tungkol dito? Tumingin si Elizabeth sa likod at biglang ngumiti. Okay, dahil papunta na siya sa'yo ngayon. Bulong nito at kumindat sa kanya. Lumingon si Nadine at pinagmasdan si Nicholas habang papalapit sa kanya. Nakasuot ito ng itim na suit at may perpektong pulang kurbata. Kailan nga ba ito hindi nagmukhang gwapo? Ang mga rosas at balon ay nakakuyom sa mga kamay nito at ngumiti ito ng ubod ng tamis nang makalapit. Congratulations, Nadine. Sabi nito sabay abot ng mga rosas. Salamat, Nicholas. Nadine, hindi mo ba siya yayakapin? Tanong ni Elizabeth at bahagyang itinulak si Nadine. Tumawa si Nicholas. Nahihiyang umiling si Nadine, pero niyakap pa rin niya ito. Salamat sa pagpunta, Nicholas. Hindi ko ito palalampasin. At kung wala kang plano, gusto sana kitang yayain para kumain. Naku, wala siyang plano, Nicholas. Muling singit ni Elizabeth at nang sandaling iyon ay lumapit si Sam. Nicholas, si Sam nga pala, ang fiancé ni Elizabeth. Sam, si Nicholas, kaibigan ko. Napaikot ang mga mata ni Elizabeth sa salitang kaibigan. Pero alang-alang sa pagkakaibigan nila, hindi ito pinansin ni Nadine. Ang kasal ng magkasintahan ay sa Oktubre at inimbitahan nila si Nicholas. Hinubad ni Nadine ang kanyang graduation gown bago sumakay ng kotse. Tumambad ang kanyang pencil skirt at silk button na blouse. Excited ka nga ba talagang graduate? Bakit parang hindi ka masaya sa stage kanina? Ganoon ba kapansin-pansin? Bahagyang ngumiti si Elizabeth bago tumingin sa labas ng bintana. Namimiss ko kasi ang pamilya ko. Siguradong proud sila sa'yo. Oo, sabi niya na nakaramdam na naman ng lungkot. Dinala siya ni Nicolas sa isang magarbong restaurant. Nagpa-reserve ito ng private room, kaya sila lamang ang tao doon. Medyo kinabahan siya nang maisip ang pakikipagtalik dito. Pero bakit nga ba niya iniisip ang tungkol dito? Inihain ng waiter ang champagne at umalis pagkatapos nilang umorder. Kinuha ni Nicolas ang kanyang baso at itinaas iyon. Para sa'yo.
Ngumiti si Nadine. Salamat. Sumimsim si Nicholas ng konting wine. At ikinagulat nilang dalawa nang ubusin ni Nadine ang isang baso ng wine. Sinalubong ni Nadine ang nagtatakang tingin ni Nicholas. Pasensya na. Nauhaw kasi ako. Araw ng graduation mo ngayon. Kaya magagawa mo ang lahat ng gusto mo. Napangiti si Nadine habang nakatingin sa mesa. Maayos ang takbo ng tanghalian. Nag-uusap sila tungkol sa mga nangyayari sa buong mundo. Ngunit wala iyong personalan at natutuwa si Nadine. Medyo marami siyang nainom. Ngunit gaya ng sinabi ni Nicholas, araw ng graduation niya ngayon. Kaya uminom siya hanggat gusto niya. Pagdating nila sa bahay ay pareho silang bumaba ng sasakyan. At nagulat si Nadine. Inaasahan niya na pupunta si Nicholas sa trabaho. Nicholas, tanong niya pagkatapos nilang pumasok sa loob ng bahay. Huminto ito at lumingon sa kanya. Hindi alam ni Nadine kung tanga siya o marami lang talaga siyang nainom. Pero lumabas na ang tanong bago niya na-realize. Nicholas, bakit mo ako hinalikan? Natatandaan mo? Sabi nito na mukhang natutuwa. Oo, natatandaan ko. Hindi ko alam, Nadine. Hindi ko alam kung tama ba ang nararamdaman sa oras na yon. Sa oras na yon? Pag-uulit ni Nadine. Mukhang malayo ito sa inaasahan niya. Pero ano nga ba ang inaasahan niya? Nag-iilusyon nga lang ba siya? Humakbang si Nicholas palapit sa kanya. Lasing ka ng oras na yon. Naging tapat ka sa akin. At napaka-sexy mo sa suot mong itim na damit. Hindi ko napigilan, Nadine. Tinitigan niya si Nicholas nang hindi kumukurap. Gusto kong makipagtalik sa'yo. Bulalas niya ng sandaling iyon. Ano? Bakas sa mukha ni Nicholas ang pagkagulat. Hindi makapaniwala si Nadine na sinasabi niya ito. Ngunit ginagawa niya. Ayaw na niyang dumaan muli sa insemination process. At ang sex lang ang ibang paraan. Ito ay mas mabilis at mas ligtas. At ito ang gusto niyang gawin. No. Mabilis na sabi ni Nicholas. Nabasag ang dignidad ni Nadine. Tinanggihan siya ni Nicholas Elliot. Ang pinakamainit na bachelor sa mundo. Ang tanggihan ay pinakamasamang pakiramdam kailanman. Bakit hindi? Bulong ni Nadine na halatang nasasaktan. Umigting ang panga ni Nicholas. Virgin ka pa, Nadine.
Hindi sa naghihintay ako ng kasal. Dahil baka hindi na ako magpakasal. Muling umiling si Nicholas. Hindi. Ayaw mo na bang magkaroon ng anak? Ang sex ang pinakamabisang paraan para mangyari yon. Nicholas, gusto kong gawin ito. Tinulungan mo akong iligtas ang aking ama. Hindi kita binayaran para sa iyong virginity. Hindi, Nadine. Pagsisisihan mo ito kapag nangyari yon. Hindi. Hindi mangyayari yon. Kung gagawin ko, ito ay magiging problema ko, hindi sa'yo. Ito ang desisyon ko at gusto kong gawin. Nasa hustong gulang na ako, Nicholas. Kaya kong pumili kung anong gusto kong gawin sa aking virginity. Paulit-ulit na umiling si Nicholas. Ganun ba talaga siya kasama? Oh God, ganap na natulala si Nadine. Napahawak si Nicholas sa batok at bumuntong hininga bago naglakad palapit kay Nadine at ipinatong ang mga kamay sa balikat nito. Hindi ka masama, Nadine. Tinatanggap ito ni Nadine bilang papuri. Tapos ano? Hinaplos ni Nicholas ang buhok niya bago dahan-dahang ibinaba ang mga daliri sa kanyang pisngi hanggang sa kanyang baba at pinilit siyang tumingin. What happens after? Magtatago ka ba sa akin? Hindi mo ako kakausapin kasi nahihiya ka? Malamang oo. Diretsong sabi ni Nadine. Bahagyang tumawa si Nicholas. Alam mo ba kung gaano ka kaganda, Nadine? Alam mo ba kung gaano kahirap tanggihan ang offer mo ngayon? Kung ayaw mo, edi wag. Hindi ako ang tipo ng babae na pinapahalagahan ang virginity. Sex just never happened. Pero hindi dahil niligtas ko ang sarili ko. Wala kang kinuha sa akin na may halaga. Ipinatong ni Nadine ang kanyang mga palad sa matigas na dibdib ni Nicholas. Gusto kong gawin ito. Pumulupot ang mga braso ni Nicholas sa bewang niya at hinila siya palapit. Hinalikan siya nito. At ito ang pinakaseksing bagay sa mundo. Ipinulupot ni Nadine ang kanyang mga braso sa leeg nito at umatras siya hanggang sa tumama ang likod niya sa dingding. Hinalikan ni Nicholas ang panga niya at pagkatapos ay bumaba sa leeg niya. Itinagilid nito ang kanyang ulo upang magbigay dito sa mas madaling paraan.
Humihingal ito nang bumalik sa kanyang labi. Ang maliwanag nitong mga mata ay nasa madilim na pagnanasa. Sigurado ka ba dito? Bulong nito sa kanya. Oo, 100%. Mainit nitong sinunggaban ang kanyang labi at tinanggal ang botones ng kanyang blouse na parang nauubusan ng oras. Tinanggal ni Nicholas ang lahat ng nasa kanyang katawan at tumayo ito sa harapan niya. Nagmamadali nitong tinanggal ang kurbata habang hinahalikan siya. Inalis nito ang sintron at hinubad ang pantalon. Lumayo siya ng bahagya para tingnan ito. Oh my God, ang sexy niya. Perpektong matipunong balikat. Six-pack. At ang tone V na sumasalubong sa boxer na brief. Totoo ba ito? Hindi akalain ni Nadine na may ganitong lalaki pala. Ito ay higit sa inaasahan ng lahat. Tapos mo na ba akong titigan, Miss Vasquez? May pang-aasar na sabi ni Nicholas. Hindi. Actually, hindi pa siya tapos. Pero hinalikan ulit siya nito bago binuhat papunta sa kama. Hindi nagtagal. Nasa ilalim siya at nasa ibabaw ito. Napaungol siya sa sunod-sunod na ginawa nito. Hindi niya napigilan na mapakagat sa labi. Tila gusto niyang sumabog ng sandaling iyon. Napakaganda mo, Nadine. Bulong nito sa balat niya. So damn beautiful. Ito na ba ang namimiss ni Nadine sa lahat ng oras? Pero duda siya na hindi siya ganito sa ibang lalaki. Bahagya siyang napaiyak ng dahan-dahan nang diinan siya ni Nicholas ng ilang sandali hanggang sa magdikit ang kanilang mga katawan at inangkin siya nito ng buong buo.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.